Ay, pero te, abi na ba si Dennis Padilla, ha?
Bakit? Kaya naman.
Dahil dun sa regalo niya, sa kay Claudia, tsaka dun sa asawa.
Na?
Yung pamigay niya, sombrero, te, na may nakasulat na astig.
O, tapos?
O, tas yung dalawang bagoong na sweet and spicy. O, kulang na lang, te, magregalo ng mangga para magamit yung bagoong.
<laughs>
Eh, yun nga yung regalo niya.
Sabi nga nila, it's the thought that counts. Ito naman.
Yes.
Yun ang ate, it's the thought that counts. Pero kakasal yung anak mo, te, magregalo ka ng bagoong.
Bakit may spicy naman? Pwede makapamili ko sila ng spicy ang gusto mo.
At saka, teka lang, di ba kasi may ibang nagregalo, iniisip ko ano yung kailangan sa bahay.
Diba?
Baka naisip ni Sir Dennis na kailangan nila yung bagoong sa house.
Ah. Oo, yun nga yun.
Di ba? <laughs> Kaya dati, ang daming ano, silverware, ang daming punch bowl, ang daming ano, induction cooker, di ba?
Dapat, tsaka yung rice cooker, di ba?
Oo, di ba?
Meron pang blender. Pero ngayon nga, di ba, ang inaano na lang, huwag na, kami na lang bibili.
Yes. Oo, para hindi nagdodoble-doble.
Datong na lang ang ibibigay, ganon. Pero syempre, si Dennis, pinagmalaki pa niya. So, ibig sabihin, hindi niya nakitaan ng maliit ba yung regalo ko o malaki dahil bagoong lamang to o yung aking souvenir item ang ireregalo ko sa kanya.
Mm. Mm. Mm.
Yun nga yung, ano eh, parang ayaw tapusin ng iba yung issue ng Marjorie at Dennis. Kaya, kumukuha sila ng iba pang resibo.
O baka lumabas din yan na sa feed nila, kaya na-share na na-share na na-share.
Oo, yung after nga na lumabas yung aking panayam kay Marjorie, bigla naman pinakita na nagsising along sila ni Jean Padilla, ng kanyang kapatid.
Oo. Oo. Mm.
And speaking of Jean Padilla, ha?
Oo.
Oh.
Ang dami rin nang babasya kanya.
Bakit?
Eh kasi nga, te, di ba, hindi daw siya invited, sabi ni Miss Marjorie.
Oh, eh, lumabas na yun ah.
Oo nga.
Oh, kasi nga, te, may isa pang lumabas na natutuwa si Kit Kat, te.
Na?
Oh.
Na nasupalpal ni Miss Marjorie si Jean.
Oo nga, Nay, nabasa ko yan. Nasusulat yan. Doon sa post ni KitKat.
Sige nga. Basa.
Sorry! Di ko napigil. Tawang-tawa lang ako dito. FYI, wala akong paki sa mga eksena. Natawa lang ako kasi nasopla si Jean.
Mm-hmm.
Di ka naman pala invited kasi, Jean. Ha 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 ha! Well, sa akin, umepal ka din dati. Ikaw na pinagsimpatyahan ko. Pero gumatong at nakipagkampihan ka dun sa umaway sa akin. Ha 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 ha! Katatanda at kalalaki niyong tao, pinagkaisahan niyo ko. PS, di ko makakalimutan yon at buntis na ako noon. Hilig niya manakit ng damdamin ng babae, bata, ng kapwa. Makanood na nga ng movie na Uninvited. No. <laughs>
Tayo ng Kika. Alam mo, hindi pa sinasagot ni ano yan, ni Gina, kasi yung huling sagot na nalaman natin mula sa kanya pagkatapos sabihin ni Marjorie na hindi siya invited.
Di ba? Mm. Mm.
Di ba? Sumagot si Jean? Ano ang sagot ni Jean?
Yes. Eto na, sabi niya sa kanyang post.
Basa.
It's okay if you say hurtful things. You don't know me, and I don't know you. But I still choose to send you love, peace, and prayers for healing. Oh.
Oh, tapos si Dennis, ano sabi?
Eh, ayun nga, Nay, dahil nga nababash yung kapatid niya, eto, nag-comment naman si Sir Dennis.
Oh. Ano sabi?
Sabi niya, sa mga bashers, please, spare my brother. Itodo niyo na lang sa akin. God bless you more. Tapos dinugtungan pa niya.
Oh.
Dear Jean, wala kang mali.
Ah.
Nagbigay ka lang ng suporta sa akin dahil naramdaman mo ako. Salamat.
Ang meron dyan, Mama Loy, may sumagot.
Oh. Na?
May sumagot!
Dito sa comment ni Dennis, ano sinabi?
Yes! Ang sabi, eto, nasusulat, no?
Ano sabi niya?
Basa?
Huh?
Eto.
Ah, sinabi?
Wala pa! Ito pa lang.
Ang bagal mo eh.
Ito pa lang.
Nakakaloka, oh.
So kung kapatid mo ang nababash, may pa-please ka pang nalalaman. Pero kung anak mo ang nababash, enjoy ka pa. Ay, iba kang tatay ka. Diyos me.
Ako, nakakaloka yan.
Oh?
Diyos ko, imaginein mo ah, wala kang lusot kahit anong sabihin mo, kahit anong pangangatwiran, kahit anong pagdidepensa mo.
Oh?
Talagang may resibo at may opinion ang ibang tao.